This farm school was established under RA 10618, the establishment of Rural Farm School, an act to have alternative delivery mode for secondary education. Actually, it was promulgated pa noong 2013. Yung ating farm school ay nagsimula actually yung mga pandemic years siya, kung saan ang ating regional director, Regional Director Ramir B. Oitico, wanted to address food sufficiency and agricultural productivity, aligned to one of our sustainable goals, developmental goals, which is to eradicate poverty. Yung region natin, Region 6 Western Visayas, started with 26 farm schools in 2021, and now we are 31 na in the whole Western Visayas. Dito yung maituro sa bata yung tamang pagtatanim at saka yung side na magkaroon sila ng kita later, no? Kasi ang pagtatanim is kailangan magkaroon, magiging hanap buhay nila eh. So kaya pwede nating i-consider yung curriculum ng farm school na magiging lifelong learnings ng mga learners natin sa farm school.
So bale, yung tinuturo namin is all about po sa agricultural crop production po. So nakatuon lamang po sa pagtatanim. Tinuturuan po namin yung mga bata ng mga Farm machineries na ginagamit nila sa pagtatanim, iba't ibang uri ng mga gamit sa agrikultura at mga ways kung paano or techniques kung paano yung tamang pagtatanim ng mga gulay. Sa farm school, more on po yung laboratory yung ginagamit. Yung pinapatry sa bata talaga kung paano magtanim, paano mag-prepare ng land, paano mag-cultivate, at saka kung tamang proseso ng pag-harvest ng mga pananim. Okay, dahil po sa Project Lettuce, lahat ng mga proceeds ng mga bata na galing sa kanilang mga pananim ay ipinapasok sa kanilang ATM accounts. Minumungkahi po namin na kailangan magkaroon ng mga farms sa iba't ibang syudad para mapausbong yung agrikultura dito sa Negros Occidental. Kasi alam naman natin na yung Bago City is the one of the rice granary of the Negros. Mapofocus talaga yung agrikultura dito at mapapausbong yung pagtatanim ng mga organic na mga pananim dito sa Negros Occidental.
As a parent, maganda po na nagkaroon dito ng farm school kasi na yung anak ko po, nang masaya po ako na naka-enroll sila dito kasi marami po silang natutunan bilang sa pagtatanim po, pag-aabono, at saka yung pag-harvest in a proper way po. Laking tulong po ito para sa kanila, lalo na po in the future, mai-apply po nila ito sa kanilang daily living po.
Masaya ako nga may farm school dito. Tapos nakatulong sa kanya yung mga tinuturo ng mga guro dito na kung paano sila magtanim. Ina-apply niya sa akin sa bahay kung paano ko magtanim ng mga seeds, kung ano, kasi may gulayan ako sa bahay na kahit kunti lang may kukunan kami nga pangsahog sa mga pang-araw-araw namin.
Ang na-enjoy ko po dito sa farm school ay ang pagtatanim kasama ang aking mga kaklase ng pagtutulungan po ng bawat isa para maging mas masagana ang aming pagsasaka at pag-aani. At ang selebrasyon din po ng aming Farm School Day kung saan kasama namin ang aming mga pamilya sa selebrasyon.
Nag-enroll ako sa farm school dahil gusto kong matuto ng sustainable at organic farming. Gusto ko ng something more hands-on, something na nakatutulong sa environment at sa komunidad. At isa pang rason kung bakit nag-enroll ako sa farm school ay dahil sa aking tatay. Isa siyang magsasaka at gusto kong maranasan ang ginagawa niya sa farm. At dahil sa kanyang pagsasaka, nataguyod niya at natustusan ang pangangailangan namin sa pang-araw-araw.
Ang ma-message ko lang sila, magpursige gid sila, hindi sila maguntat sa ila nga future nga gusto gid nila mag-agriculture kay isa na sila nga mabulig sa Pilipinas kay kita sila man ang gapakaon sa aton.